Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Hindi ho ba maapektuhan yung stability po ng ahensya ng SSS? Because I understand po, ano, dahil ang stand po ng SSS, kahit gusto po nilang itaas, ay yung haba ng buhay na itatagal nung pera mayroon po ang SSS.
Ang sabi nila noon, Cheryl, no, nung 16th Congress, pag ibibigay daw nila yung 2,000 pensyon na dagdag, yung fund life from year 2042 ay babagsak ito to year 2029.
22.
No? Nitong bago, nung magkaroon na naman ng hearing dahil na-refile nga itong mga bills na ito, bumagsak uli. Sabi nila from year 2042 maging 2025 na lang. No? So, napakabilis.
Oho.
No? Samantalang sinasabi namin yung mga panukalang reforma na sinabi ng House or ng Senate noon. Halimbawa, yung collection rate efficiency nila, kailangan nilang ayusin yon, no? Dahil ngayon at the average of 40 to 45 lang ang kanilang collection rate efficiency, no? And doon sa reported 325 billion na accumulated na mga premiums na hindi nila nakokolekta several years, no? This was reported in 2009. Kailangan ayusin nila yon, no? Hanggang ngayon, hinihingi nga namin, magkano na ba doon sa 325 billion ang nakolekta ninyo? At ngayon, humingi sila ng mga dagdag na mga panukalang reforma doon sa charter nila, no, para yung investment nila ay mapaayos nila.
Yes.
At ang bukas naman ang House leadership, no? Basta ang sinasabi namin, mismong sa loob, ayusin nila yung kanilang trabaho, hindi yung puro at the end of the year, yung bonuses ang inaatupag.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!